Hi mga mahal, ang topic ngayon at tinatanong ni Ricardo, ang tanong niya ay, bakit po kapag kinain ko siya ay nagdadaliri pa siya? So, yan pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So bakit nga ba ginagawa ito ng isang babae? Unang-una, kinukulangan sa ginagawa mong pagkiliti sa kanyang bulaklak. Hindi mo laging dinadaanan yung kanyang pasas. Kapag ka kasi halimbawa nandun ka lang lagi sa kanyang labi o kaya dun sa butas ng kanyang bulaklak at gusto niyang madagdagan yung kiliting nararamdaman niya, siguradong magdadaliri pa siya. Lagi niyang gagalawin yung kanyang pasas. Pero kapag halimbawang ikaw yung lalaki na pag kumain ay lahat, walang itinitira, siguradong hindi na yan makakaisip magdaliri kasi ang nagdadaliri ay nakukulangan pa. Gusto niyang dagdagan yung nararamdaman niyang kiliti at sarap doon sa kanyang bulaklak kasi gusto niyang malabasan. Pero kapag halimbawang ikaw na yung nagtatrabaho doon sa kanyang pasas, tapos dinadaliri mo pa yung butas ng kanyang bulaklak, siguradong hindi na yan magdadaliri kasi ikaw na yung gumagawa sa lahat. Yung dila mo, yung bunganga mo nandun sa kanyang pasas, tapos ikot-ikot, pababa, taas doon sa kanyang bulaklak, siguradong hindi na yan makakaisip magdaliri. So sana sagot ko na tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.